Hi everyone! Welcome to our video for today. This is Lynn at ngayong araw na to magkakaroon tayo ng isang product review sa isang kakaibang product na kung saan pwede ninyong gamitin ang inyong mga used oil sa bahay. Pwede rin naman yung mga used oil na ginagamit sa mga sasakyan na kung saan itong item na to, itong product na to ay kayang-kayang ng mga mommies at ng ibang mga tao na nasa bahay na magtipid at mag-recycle na kung saan makakatulong to sa ating kapaligiran at makakatulong din sa inyong mga financial problem. Okay? So, ready na ba kayong malaman kung ano ang item na to? Well, ito ay isang kalan na kung saan ginagamitan mo ito ng mga used oil. So, kumbaga, pwede na itong sumindi kapag ito ay ginamitan mo ng used oil at isasaksak mo ito kasi yung blower niya, yun yung nagsisilbi niyang hangin para magkaroon ito ng apoy. At kung saan, pwede rin kayo dito magluto ng mga prito o mga ulam na gusto ninyong uh, ulamin. So, meaning to say, ito ay makakatipid kayo dito ng gas at syempre, yung pambili nyo ng gasol ngayon, pwede nyo siyang ipamili ng mga pagkain imbis na bumili kayo ng gas. Diba? Mahal na ngayon ang gasol, diba? Nasa nine hundred or eight hundred na siya, yung mga maliliit, diba? So, ang gagawin nyo lang dito, ito'y gawa sa bakal na kung saan meron tong blower at meron din itong lighter. Meron itong free actually pag bumili kayo. Um, ngayong araw na to, ito ay tinatawag, i-introduce namin tong product na to at itinatawag to isang recyclan. Okay, kaya siya recyclan dahil nga ginagamitan doon ng used oil na kung saan yun yung pwede ninyong gawing gas imbes na gasul. Okay? So, kung gusto ninyo maging distributor or reseller, pwede nyo na lang i-click ang link below para makapag-apply kayo at maging distributor kayo sa iba't ibang location dito sa Pilipinas. Okay? So, kung sa tingin ninyo, makakatulong to sa inyong mga problema financially at makakatulong kayo sa kalikasan, click the link below at mag-like, share, and comment lang kayo. Okay? So, happy sharing everyone!